Aba, ganito. Yan ay un ah. Name.
So yan guys, busy-busy si nanay at tatay dito sa aming taniman. So ngayon po ay magtatanim naman kami ng mustasa at saka ano ay petchay. Tas pa si nanay sa paggagahok. Gamit ay kalaykay. Yan guys, may tanim din dito si tatay ng mga gabi. Ah, meron din pong pinya.
Sige.
Meron din pong salay. Tapos yan po, itong mga saging na ito yung mga tanim din po ni tatay. Kaso lang po, di ba po dito yung laging binabagyo kami. Kaya ano po ah, nasisira, hindi nataba agad yung mga tanim ni tatay na saba. Tapos yan po, si tatay din po may tanim ng mga talbos ng kamote.
Kaya, inyo.
Kaso lang po ay ano ah, lagi po ditong matubig.
Halika na. Ay.
Kahit po pinatambakan na namin ito ng lupa.
Ay, oh, may bulaklak na pipino ah.
Yung lupa pong itinambak dito galing sa Agos.
Baka alam mo kaya ano nasa ilalim.
Ayan. Yan naman po, si Mother. Ang tanim naman ni Mother ay ito, oh. Ah,
Ano talong ko tanim ah?
Sitaw.
sitaw. Yung iba po kinain na ng langgam, yung ibang buto, kaya kaunti lang po ang tumubo. Naki po isasampo.
Isa pa din eh.
So kami muna po ngayon ay maghahalaman. Yan. So si tatay nagagawa na naman ng pangalawang idas.
Para may kaharap pa. Ito din nga. Lalagyan ko yung kulang lang sa ikot kapag inalagyan ng ikot ng
Dami.
So ito po yung seeds na aming itatanim.
Ano pa nanay? Mustasa?
Mustasa.
Mustasa po ito. Sana po maraming mabuhay.
Ay, walang langgam. Ano, walang langgam.
Tingnan natin kung sino mas maraming mabubuhay, yung kay tatay nagawa o yung sa akin.
Ito sa'yo yung kanan.
Doon.
So magtatanim pa po kami ng okra.
Tapos patula.
Tapos may patula. So, ito muna, okra muna itatanim ko.
Doon natin sa may puno.
Dati sige, ilan po ang aking ilagay. Dapat dalawa, dalawa.
Ay, lagay mo ng dalawa.
So ngayon po ay magtatanim na muna ako ng okra. Tigdadalawin ko po yung ano ah, tigdadalawang butel, tigdadalawang buto po sa isang taniman.
Isang bu- Para siya kagad ay ano.
Sana po mabuhay at ay, ako po hindi ganun kagaling sa pagtatanim.
Dati dito po.
Baka lalalim mo ng baon, hindi.
Hindi po. Kaunti lang.
Konti.
Yeah, pati yung
Ito lang po yung aming panandaan itong nilagay ni tatay na ano ay. Yun pong nilagay ni tatay na tusok na kawayan.
Tisik.
Para po malaman namin kung may tumubo baga.
kulang na yung okra ngayon, tayo marami na yan.
Ano po, aboy lang nga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo. Ano po ah, thirteen na butas po yung aming tinamnan.
Hindi ko na kaya ubusin.
Kami po baka makapaglako sa Divisoria, makapag-deliver sa Divisoria.
Ayan.
Tama na tatay.
Tara.
Oo, dalawa na lang po.
Abay ko na lang.
Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko.
Tumalin.
So yan guys, nandito kami sa likod ng kuno. At dahil po kami nagtatanim, ay kami po'y kukuha dito ng ano, anong lupa at dito po'y mataba ang lupa.
Ano na po? Wow!
Yan po, mga bualaw.
Mataba.
Ang daming bualaw han eh.
Hoy! Ba't yan nari manok ka?
Yan, ito si Kuya Taran. Siya po ang nag-ooperate dito sa kuno dito sa aming barangay.
Ano kayo magkuha?
Ari lang dito kuya kami.
Kahit kung kanino nyo lagi.
Dito ah.
Tuloy, wali.
Ah.
Gusto mo may pangkuha na.
Oo. Ay hanggang dito, ari diyan kuya.
Hmm.
Dapat ay dalawa.
Tatanggalin natin sa mga sukol-sukol.
Ah, sige.
Mali.
Hmm.
Dapat pala dalawang palang dinala natin.
Kaya nga, dati dalawa nagpalasan.
Baka meron kong pala kay Kuya Tara sa loob.
Malasag.
Oh.
Dali ko, mga kumuha.
Si Dudut dapat ang utos at bata.
Oo nga.
Oh, yun, dali bibi, kuha ko.
Wala may pala daw, tsaka magpapala din.
Magpapala din kami, dali.
At si, si Angie, si Con tagapaghawak.
Alam mo, dito ha, pagbalik ha, papasok ka lang naman. Ayan po si Dudut.
Ano?
Ayan!
Doon pala yan.
Ay palay. Ayan po. Ayan na pala ang pala agad kay Dudot. At syempre, hindi nagpapaiwan ang batang Pogi.
Uli.
<laughs> Pogi muna.
Ang sahod.
Pogi muna. <laughs> Ay, dito, kay tita.
Iyan ang pogi!
Pogi nga.
Yung gamitin natin yung
Okay.
Oh, isa pa.
ano, yung mga bago lang.
Ah, galing ah.
Madami yun.
Ta na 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 ta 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 ta.
Paano ba?
Okay, may lupa.
Dudot!
Ano ba na?
Ano ito?
Ta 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 ta.
Hindi na, ito.
Woo! Bigat!
Oo.
Ano na magkakaroon?
Ay, ubos ito.
Ubos ng lupang ito, kita mo.
Dudot, mamaya daw tayo magmamaiba taya na naman kung sino daw yung maiba ay siya mag-ano ah.
Lakad.
Dadala.
Magbubuhat.
Magbubuhat.
Ako, ano ba yun?
<laughs>
Ito, maganda rito. Medyo sunog na.
Galing-galingan mo.
Pero po ikaw. Wala meron po. Ay, ko pa na.
Paano ako mapala? Tiga. Paano naman ko niyan? Yung pala.
Dasik na yan ay. Maganda na nga yan ay.
No!
So yan guys, busy-busy po sila. Hmm.
Toink. Toink.
Palalim naman na yan.
Palalim, pagaling na. Ito na, sa ibabaw naman. Baka may tubo na yan.
Ano wala? Mama, na may asan dyan palahin mo. <laughs>
Wow! Ito malin.
Ah. Yun.
Uy, bakit ito?
Banana.
Ang gamit ko na yung yata ba?
Ano sa tita Malin mo?
Hayahay.
Pati natin sa kanila una ihilaang.
Hayahay. Abi tagawang lang na sako.
Ako nga pala yung nagugutom na. Kaya,
Gugutom ka na. Kaya may baon ka.
no, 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 hindi.
Yan, yan. Oh, yan ay, yan ay,
Ako na. So yan guys, tapos na kaming magsilid ng lupa.
Dahil yung isa po ay nabutas.
Yan po, anim na sako lang po yung aming napuno. Masyado na po yung marami. So yan guys, si Kuya Tara ni Ate Juliet. So yan guys, yung bayuhan dito sa amin.
Tita Joe!
<laughs> Yeah, boy.
Tita Joe, kayo sa taas!
Yan ba yung binili mo? Dito ako, hindi na.
So yan guys, sila po ay nagutom. Sa kaunting oras na sila nag, uh, ano ng lupa. <laughs>
Ako naman ikaw.
Dumita ka na, lalagyan kita.
Pero
May, da- may dalawang matanda na nakikingi kay Gio ng pagkain.
Ah, hindi na.
Oh, Dodot.
Ang mahuli po ay may sa puwit. Oh, one, two, three, oh!
Tama ulit daw, may tayo sa buhay.
<laughs> Mahuli may tayo. Nahuli po si Dodot. Nahuli. Nahuli po si Dodot, may tayo sa puwit. Ah!
Man guys, yung bualaw, yung balat po ng ano ay, ng mga palay. So yan po yung mga sunog na, kaya ganyan na po yung kulay niya.
Na nasunog na.
Sa sobrang tagal na po. So yan po imimix namin para ano po, mataba ang lupa. Tatanim po namin diyan ay ano ah, magtatanim kami ng sili. So ayan guys, si Kuya Jojo nag-start na pong maghalaman dito sa aming likodan. Kami naman po ay dun mag-asawa sa may harap. Kuya, ano itatanim mo diyan?
Ah, sitaw.
Sitaw lang.
Saka may kwan dito. Ah, ano tawag doon? Okra kaunti.
Total boss. Ah, may okra. Kasi may okra din si Kuya ang itatanim. Ito naman po mga ito ay dati na ni tatay tanim.
Okra.
Itong mga gabi.
Saka may talong ano.
Kasi si Kuya po may tanim din ditong ano, talbos ng kamote.
Picture pa ng mama. Ha? Picture pa ng mama.
<laughs> At yan po, yung pong kanilang pananim. Ako yan ano lang ang mga pananim mo pa dito. Itong isa.
Ampalaya.
Ito ah, ang palaya.
Ah, may ampalaya din pala. Yan po, may mga ampalaya pa. Oh. At oh, may kasama pa pong picture para daw po madaling tumubo.
May okra pa. Ano ito maliit ah?
Hindi lang sili.
So, ayan guys, pinagmimix na po nila.
Aba, ay marami pa sila tatanim.
Oh, damihan eh. Dami nang ang napunan. Hmm. Is twenty-five sako pala. Dami din.
Madami palang tatanim.
Marami kami. So, ito po yung sili namin ipinunla. Matataas na. So, ililipat na lang po namin.
Yan, yan yung, yan yung kuha ni Maege. Saka nito.
Eh, spray lang doon agad.
So yan guys, dalawang puno, bawat isang sako po ang itatanim ko.
Sige.
So yan guys, sana po ito'y tumubo. Mabuhay lahat. So yan guys, tapos na rin kaming magtanim ng sili namin. So yan guys, nandito na naman tayo sa aming taniman. So ipapakita na, ah, ipapakita ko sa inyo yung aking, yung aming pong mga tinanim ni tatay nung nakaraang linggo. So ito po ay eight days pa lang yung aming ah, tanim. So may tanim po kaming okra, may mustasa, tapos po ay meron din kaming ah, patola. So ipapakita ko po sa inyo, sila po ay mga tubo na. So yan guys, ito po yung ah, mustasa naming tanim. Ito po yung aking ah, tanim. At yung po nasa kabila, yun po yung, yun po yung tanim ni tatay.
Parang hindi tumubo ito.
So yan guys. Ito po isang linggo pa lang, pero medyo malalaki na rin po sila.
So guys, yan po yung tanim ko na patula. So apat na buto pala yung nailagay ko diyan. So ito naman po ay okra. Yan naman pong mga gabi na dati pa ni tatay uh, tanim. So yan po, okra. Marami po kaming tanim na okra. Ayan. Okra. Okra din po yan. Tapos ito pa, may okra. So dito naman po sa kabila ay nagtanim din ako dyan ng uh, patula. So yan na po oh, yung mga tanim ni nanay na, yan naman po yung tanim ni nanay. Oh, di ba po? After eight days, after po nung nag-vid-, nag-video ako. Ito naman po yung mas nauna itong mga itong tanim ni nanay na sitaw. Kaya medyo malalaki na po talaga siya.
Perikulis.
Or tawag po dito sa amin ay perkulis. Ayan po, may maliliit. Uh-huh. Yan, may mga tanim din po ako dyan. Oh. So yan guys, ang gagawin ko naman yun dito sa mustasa. Yung pong ano, lapit-lapit po ay akin pong paglalayo-layuin. Katulong ko po ang aking asawa pag lalayo-layo ng mustasa para po pag gulay hindi po uh, sila dikit-dikit. Ano aking ano. Ano ginawa mo?
So, sige. Ano ko kayo?
Oh my God!
Dudot!
Wow!
Dudot! Yan po. Sinasayawan pa nila yung kanilang taniman. Say hi.
Hi! Hello! Ma'am and sir. Hi! Mang, mang mali! Kita gawin natin yan.
Mag-TikTok nga kayo. Bali ikaw din. Bali. <laughs> May sidekick ka diyan pag... Ah, ah.
Aba, talo kayo ng tita.
Ah, thank you kayo.
Ba't sa atin ni kay ay sumayaw?
Ah. Kasi kung naririnig mo tayo na ngayon.
Kapag naririnig niyo to mga kapag naririnig niyo to mga kumari ko, magtago na kayo.
Ay, dad ko ulit.
Sisingilin ko na kayo.
Ng utang nyo.
Para param pam.
Dali na. <laughs> Bogso. Ala ka na.
<laughs> Inuubo ng TikToker.
Ay, kasi.
Oh my God! Wow! May talent daw po sila. May talent.
Ayan ay kay Ate Nikay.
Kaya niyang gawing flower ang kanyang dila.
Flower, ako na dahon.
O sige, Ate Nikay.
One, two, three. <laughs>
Oh. Hindi naman kita. Oh.
Wala, one.
<laughs> Yung kay Dodo ay hindi dahon, ugat. <laughs>
Adi! Oh, go, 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 go! Go, go, go! One, two, three.
Oh, ayun po kay Ate Nikay ay bulaklak, yung kay Dodo ay ugat.
Yan yung sa baba.